Muling naglabas ng pahayag ang Kapuso actor na si Xian Lim patungkol sa naging relasyon nila noon ng Kapamilya actress at It's Showtime host na si Kim Chiu. Hindi niya ginusto ang kinahinatnan ng kanilang 12 years relationship. Naglabas na ng pahayag ang Kapuso actor na si Xian Lim patungkol sa detalye ng kanilang paghihiwalay ni Kim Chiu noong nakaraang taon. Sa isang panayam, inihayag ni Xian Lim na naging masaya ang relasyon nila ni Kim Chiu, taliwas sa mga kumakalat na balita kung saan sinasabing naging toxic ang kanilang relasyon kaya nauwi sila sa hiwalayan. Inilarawan pa ni Xian Lim kung gaano sila naging masaya noon ni Kim Chiu sa kanilang relasyon kung saan pareho silang naging tapat sa isa't isa. Iginiit din ni Xian Lim na maayos silang naghiwalay ni Kim Chiu at wala silang ill feelings sa isa't isa. Naging masaya naman umano ang kanilang relasyon noon kaya naman noong magpasya silang maghiwalay ay nanatili pa rin ang kanilang pagkakaibigan at nangangakong maging masaya para sa isa't isa. Sa ngayon ay nakafocus umano siya sa kanyang trabaho. Nilinaw din ni Xian Lim na naging masaya naman siya sa relasyon nila noon ni Kim Chiu, taliwas sa mga kumakalat sa social media na hindi siya naging masaya noong karelasyon pa niya ang aktres sa loob ng 12 years. Muli rin niyang nilinaw na hindi naging third party ang kanyang girlfriend ngayon na si Iris Lee dahil una silang naghiwalay ni Kim Chiu bago sila nag-date na dalawa. Nagbigay rin siya ng mensahe sa lahat ng kanilang mga tagahanga na sana ay mag-move on na lamang ang mga ito at tanggapin na hindi talaga sila ni Kim Chiu ang itinadhana para sa isa't isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?